Noong araw ko pa nga tong video pero ngayon ko lang na-edit dahil tinamad ako. Hi mga kainday! Ngayong araw nga ay nagkayayaan nga na pumunta sa mall. At ang mall na yon ay ang Assima Mall. Kung nandito kayo sa Kuwait, alam nyo tong mall na to. At eto na nga, nandito na nga kami sa mall at kasama ko nga pala ang aking amo, si ate, yung alaga ko, at yung kaibigan niya. Matagal-tagal na nga akong hindi nakapunta dito since last year pa kasi nga nung lumaki na yung alaga ko, abay hindi na kami nagpupunta dito sa may mall. Hindi ko nga alam kung anong trip ng amo ko at nagyaya siyang pumunta dito sa Assima Mall. Gustong gusto ko nga tong mall na to dahil dito sa loob ng mall na to ay may makikita kang malaking chandelier sa loob ng mall. Pero alam nyo naman kapag nani ka, abay hindi kayo mamamasyal dito at magsha-shopping kung hindi maglalaro. Ayan na nga at nagsimula na ngang maglaro ang alaga ko at may mangilan-ilan namang mga kababayan natin ang nakakita sa akin. Kaya naman hindi ko talaga pinapalagpas lalo na kung merong may mga kabayan nakakakilala sa akin para naman meron silang remembrance sa akin. At tamang-tama nga, dalawa kami ni ate na magbabantay sa bata kaya nakakapaglaro din ako mismo sa bata. At makikita nyo, naglalaro ang bata at saka si ate. Ganito talaga ang buhay ng isang katulong dito sa ibang bansa. Kapag nandito ka sa palaruan, abay kasama ka na lang din maglalaro. Abay marami-rami nga akong nakikita ditong mga kabayan, kaya naman natutuwa talaga ako dahil sobra-sobrang napakasaya nila kapag nakikita nila ako. And sobrang salamat sa inyo mga kabayan, sana makita nyo tong video na to. Ayan nga at nag-e-enjoy na din si ate, mamaya niyan mapapagod na yan kakasunod sa alaga niya. Dalawa nga kaming nagbabantay pero abay para kaming nagbantay ng sampung alaga sa sobrang likot ba naman ng alaga namin. Pero ganun talaga, gustuhin mo mang magstay lang sa gilid pero hindi pwede kasi sobrang likot talaga ng mga alaga dito. Gusto lahat laruin. Buti na lang talaga nasa mood ako ngayon makipaglaro sa alaga ko. Kaya naman paunahan na lang talaga kami kung sinong mapapagod sa aming dalawa. Pero mukhang talo na yata ako dahil nawala na ako ng energy at nalobat na ako. Ayan nga, na-e-enjoy ka nga kaso mapapagod ka naman sa sobrang likot at sobrang sunod-sunod ng sunod sa alaga mo. Kapag nga nagyaya yung amo mo mag-mall tapos meron kang alaga, matik na yan, hindi kayo magsha-shopping kung hindi maglalaro kayo. Pero tignan mo naman yung energy ni ate, parang pang sampung tao. Napagod na nga ako kakasunod sa alaga ko kaya si ate naman pinalaro ko sa alaga ko. Kaya naman ate, mag-enjoy muna kayong dalawa dyan at ako naman dito makikipaghalubilo sa mga kabayan natin.
At eto nga, may nakita na naman akong mga kabayan, nandun pala sila sa birthday ko nung nakaraang taon. At sobrang saya ko nga dahil hindi nila ako nakalimutan hanggang ngayon. Maraming salamat mga kabayan. Nagutom na nga yung alaga ko kaya tinawagan ko na yung amo ko para makalabas at kumain. Kaya naman inorderan kami ni Madam ng McDo at kasama na doon yung alaga namin. Dahil tapos na pala silang kumain. Sinabihan ko nga si ate na ate, handa mo na yung sarili mo dahil pag wala na ako, ikaw na, na lang mag-isa maglalaro sa alaga mo. Kapag nagmo-mall nga kayo, abay ito yung magiging buhay mo sa palaruan. Pero knowing kay ate, sobrang game na game talaga yan siya kahit ano. Kahit mapagod pa yan siya. Wala na ngang magawa si Inday nyo dito kaya pati ba naman manikin kinakawayan niya na. Wala naman talagang binili yung mga amo ko pero pumunta lang talaga kami dito sa Assima Mall para siguro igala na din si ate. Pero sulit guys, ang ganda nitong Assima Mall at sobrang napaka-attractive nitong pinakamalaking chandelier dito sa gitna ng mall. Kaya naman kung gusto nyo mag-enjoy at mag-window shopping, makakita ng magandang tanawin dito lang sa Assima Mall. At hanggang dito na nga lang yung video ko dahil nga pauwi na kami neto at kita nyo naman si ate parang lowbat na nga siya at hindi na nga siya kumikibo dahil limang oras nga kami sa mall.